Galing, no? Mm.
Parang hindi ganyan last last week yung sagot mo.
Mm. Ano?
Ano yun?
<laughs> Huwag kang ano dyan, may boobs ako tingnan. <laughs> O, ano na?
Ayun. Napansin ko sa mall tours nyo yung...
Malandi kami.
Yeah, oh. Saan nanggagaling yung paglalandi mo kay Enchong?
Oh. Kasi hindi ko mailabas eh. Sa buhay ko. <laughs> Pag work, baka isipin ni mama, ay, nag-work lang siya. So kapag nag-work ako, nilalandian ko para... Hindi, joke lang. Ano ba? Bakit nga ba tayo malandi?
What, whatever they see us sa mall show, yun, yun kami off-cam.
Hindi naman yun malandi, grabe.
Di ba? Ganun naman. And katulad kayo na nag-interview kami, magkakahawak. Wag ganun. So, kumbaga, ano, dahil na komportable kami off-cam, na ganun kami. So, dinadala lang namin sa stage and we don't put it on dahil nagpo-promo kami ganun. Ganun kami, ma- malambing siya, malambing ako, and that's how it is. Di ba? And siguro, kunyari si Michelle, or kung si Devon naman yung makakasama ko, eh, it would be the same siguro, di ba? Kasi yun yung na-build namin while we're shooting the film.
Saka ano, nung nag-ASAP nga kami, hindi kami nag-rehearsal, hindi kami nag-blocking. Sabi, kahit anong gawin niyo. Tapos parang kami, okay. So, kung ano ang ginagawa namin sa ASAP. So, kung ano yung napanood niyo sa ASAP.
Is it a good thing?
Ha?
Okay ba yun?
Good, good thing naman dahil hindi naman tayo nag-rehearse. Wala, walang sinabi sa atin. So, hmm, kung ano lang kami, mga hinawakan ko yung boobs niya, ganun, ganun lang. <laughs> So, oo, naghahawakan kami sa stage.
Ng boobs?
Kung may boobs ako, <laughs> sa time na yon, pwede naman. Hindi, niya, syempre. Mas malaki pa nga yung boobs niya sa akin. <laughs>
Ay, kasi ano pala, di ba, I, I understand yung kissing.